Yan kasi buddy, oh. Hindi good morning sa ngayong umaga dahil grabe ang lakas ng ulan, baha. Oh, yun oh, grabe yung ano, baha oh. Oh. Bahang baha talaga. Oh. Oh. Lutang yung mga basura oh. Buddy oh. Lutang yung mga basura. Yan, pasukan yung tindahan oh. Oh, baha, grabe. Ang lakas ng ulan na ito. Sobrang lakas. Oh. Dito kami sa duty ko, duty namin. Grabe. Oh, lakas ng ulan, no? Ang dilim. Oh, ang dilim, oh. Grabe. Wala, hindi kayo makakabili. Hindi tayo makakabili. Wala na yung tindahan. Baha na yung tindahan. Oh. Grabe naman. Lutang yung basura, oh. Baha. Baha kasi buddy. Oh. Alas 6 ng umaga. Nakita namin ito. Ito na. Ang lalim, oh. Ang lalim. Hanggang ano, liig, oh. Ah, grabe, hanggang liig.
Ang tao, pag nabubuhay na walang
Hindi. Hanggang liig, grabe. Hanggang liig guys, buddy, ang baha dito sa baba. Sa aming duty. Oo, grabe. Ingat-ingat sa ano, sa yung ano ng ihi ng daga. Oo. Grabe. Ulan. Grabe.